Mga babaeng bayani ng Pilipinas. Sa bawat himagsikan, sa bawat laban para sa kalayaan, hindi lamang mga lalaki ang nagbuwis ng dugo at dangal. Sa likod ng mga tabak, baril at panata, may mga babaeng tumindig, mga babaeng naging bayani ng bayan. Sa Ilocos, isinilang ang isang babae na tatatak sa kasaysayan bilang unang babaeng heneral ng Pilipinas. Siya si Gabriela Silang. Matapos paslangin ng mga Kastila ang kanyang asawa na si Diego, siya ang humalili bilang pinuno ng himagsikan. Sa kabila ng pangamba, pinangunahan niya ang hukbo laban sa mga mananakop. Ngunit sa huli, siya'y nadakip at binitay. Ang kanyang dugo ang nagbukas ng landas para sa mas marami pang kababaihang lumaban. Melchora Aquino, Tandang Sora. Sa gitna ng dilim ng digmaan, isang ina ang naging ilaw ng Katipunan. Si Melchora Aquino, na kilala bilang Tandang Sora, ang nag-aruga sa mga sugatang rebolusyonario. Sa kanyang tahanan, natagpuan ng mga katipunero ang pagkain, lunas at lakas ng loob. At kahit ipinatapon siya ng mga Kastila, nanatili siyang simbolo ng pag-aaruga at sakripisyo para sa bayan. Teresa Magbanua. Sa Panay, isang guro ang nagpalit ng chalk at pisara para sa tabak at baril. Si Teresa Magbanua, tinaguriang Joan of Arc ng Visayas, ay nagpakita ng kakaibang tapang. Siya mismo ang nanguna sa digmaan, nagbigay inspirasyon sa mga mandirigmang lalaki at babae. Sa kanyang pamumuno, pinatunayan niyang ang pagiging babae ay hindi hadlang upang ipaglaban ang bayan. Trinidad Tecson. Si Trinidad Tecson naman ay tinaguriang ina ng Biak na Bato. Lumahok siya sa dalawampung labanan at kalaunan ay naging ina ng mga sugatang mandirigma. Ang kanyang kamay, na dapat sanay para sa tahanan, ay ginamit upang maghilom ng sugat ng bayan.
Josefa Llanes Escoda. Sa panahon ng pananakop ng Hapon, tumindig si Josefa Llanes Escoda. Siya ang nagtatag ng Girl Scouts of the Philippines, ngunit higit pa doon, naging tagapagdala siya ng pag-asa sa mga bilanggo ng gera. Nang mahuli ng mga Hapones, pinili niyang magdusa at mamatay kaysa talikuran ang bayan. Iba-iba ang kanilang anyo, panahon at laban, ngunit iisa ang kanilang sigaw, kalayaan. Ang mga babaeng ito ang nagpapatunay na ang tapang ng Pilipina ay walang hanggan. Hanggang ngayon sila ang haligi ng ating kasaysayan at huwara ng pag-ibig sa inang bayan.